Hello guys! Welcome back dito sa aking YouTube channel. Ulit, nandito, mag, uh, <laughs> nag-upload ulit. Sa tagal-tagal din natin nagpahinga ano, sa YouTube, almost two months or hindi na pala, two months, ano na, mag-going three months na akong hindi nakapag-upload ng video. May nag-message dun sa aking page na Single Parent Lifestyle page na kumusta na ako kasi akala lumala yung sakit ko. So, so far, so good naman. Medyo okay naman yung pakiramdam ng single parent. Pero naging busy lang po talaga dahil, dahil nga, di ba, alam niyo naman last video ko or mga vlog ko, ang nangyari is talagang <laughs> bumagsak or I mean, um, medyo nag-down ang ating sari-sari store simula dun sa last year nung na-diagnose tayo with hyperthyroidism at nag-in, nakabili tayo. Kumuha tayo nga pala, hindi natin nabili. So nakakuha tayo ng bahay na halos kina-stress ko na talagang grabe yung struggles ko financially, no? So nagkakaroon tayo ng financial struggles last year, and then hanggang sa nagkasakit ako, siguro dala na rin ng stress. So dapat ingat-ingat sa lahat ng may mga sari-sari store or ano, huwag magpapa-stress. Talagang ano, enjoy na lang ang buhay, enjoy ang meron tayong tindahan. So kung nag-start tayong maliit, so balik ano lang tayo, kwentuhan lang tayo regarding sa mga pangyayari sa isang sari-sari store, no. So dito sa lugar namin nga pala, ang dami na, lalong dumadami na, may nagsasara, may nagtitinda, may nagtitinda, may nagbubukas na panibagong sari-sari store, may nagsara dati, nagbalik na naman pagtitinda. So ang daming mga ganong situation, ano. So di natin mapipigilan yan kung halimbawa yung mga kapitbahay natin ay magsari-sari store din. So wala tayong magagawa. But paano ba natin i-handle, kumbaga competition, paano natin i-handle ang ating uh, negosyo, no, yung ating pinagkakakitaan. So para sa akin, ang masishare ko lang din kasi um, napansin ko nga talaga na bakit marami na nagbubukas ng mga sari-sari store. Before kasi nung mag-start ako, iilan lang kaming nandito. Ilan lang mga sari-sari store. Kaya nga naisipan ko sari-sari store ang bubuksan ko kasi nagkataon na pag may kailangan ako, sarado yung mga tindahan, minsan wala. So sabi ko, sige, mag-sari-sari store na rin ako. Yun yun, hanggang sa napamahal na rin sa akin ang ganitong klaseng hanap buhay. So ang nangyari ngayon is talagang tuloy dumadami, lalo na after pandemic, ang daming nagsari-sari store. In fact, dito sa, sa buong section ko, eh, tabi-tabi sila sa likuran, kabilang main road, tabi-tabi sila kasi paikot. Ngayon, talagang halos isang bahay na lang pagitan. Minsan nga, dalawang, ano eh, tabi-tabing bahay talaga, may sari-sari store na. After nating naranasan kasi yung pandemic nga, natang, talagang ang hirap. Doon natututo ang tao. So, ang daming mga pagbabago after nung ating lockdown or pandemic last two thousand twenty. So, two thousand twenty-one, lum-, dumami ang nagtindahan. In fact, sa lugar ko, marami akong nakikita. Ang dami na rin mga parang mini talipapa, which is before, yun nga ang naisip ko na gawin, ha? Pero hindi na lang talaga kakayanin, no, ng ating powers. Kaya, ang nangyari is talagang nakafocus sa tindahan. Of course, before, yung ating water filling station, yung ating lotto outlet. So, itong guys, lotto yan sa kabila.
So, ako lang, <laughs> wala na rin akong teller, mga nag-aaral pareho. So, pag walang pasok, tulong. Pag may pasok, ayan, solo na naman tayo. Wala tayong katuwang. So, tong time na to, medyo malamig ngayon dahil maulan. Ako nagbabantay ng lotto, ako rin dito sa tindahan. Then, meron din tayo dito, nagtitinda din tayo ng mga fries, fishball, ayan. So, dito tayo nakapwesto sa harapan mismo ng ating tindahan. So, parang feel ko lang ngayon guys mag-share ng kwento sa inyo. Fishballs, fries, titinda ako. Uh, ngayon lang ay wala ako nung aking milkshake dahil ramdam ko at nakikita ko sa cellphone ko na maulan, medyo masama ang panahon. Kaya hindi ako nagtitinda ng milkshake. So, yun nga guys, balik tayo sa kwentuhan about sari-sari store. Ano po ba ang pwede kayang gawin? So, ang dami nating kakompetensya sa ating lugar. Dapat ba tayong tumigil na or ikat mabahala ba tayo? Para sa akin is, siguro hindi yun eh. Hindi ako nababahala, hindi ako nag-aalala dahil sa ang dami na namin or mga kakompetensya. Kasi sa sitwasyon ko lang ha, I don't know sa, sa ibang lugar at ibang mga sari-sari store sa inyo kung talagang nag-aalala kayo. Kasi ako, so far, hindi naman ako, may nawala na customer, pero maraming na, na, marami pa rin nare-retain, meron pa rin bagong customer na dumarating. So, lalo na sa lugar namin is matao at paiba-iba yung mga tao dito. Minsan marami nangungupahan, bagong nag-rent sa mga unit dito. So, parang hindi ako nawala naman ng customer. Nagkaroon ng financial struggle ang ating sari-sari store business. Nawalan talagang stocks. So, start ako sa umpisa. So, ganun kahirap. Ngayon, um, unti-unti tayong bumabangon nga tulad ng sinabi ko, itong taon na to, nag-start tayo ulit, 'di ba? Kasi nagsara ako last year. Um, ngayon ang nangyari, may, may mga items na wala ako, may mga hindi maiwasan guys, na may meron tayong mga hinahanap si customer or si suki na wala tayo at pwedeng lilipat sa katabing tindahan. Or dahil sa dami na namin dito, pupunta sila doon. And then, ang nangyari is, nalalaman ko na medyo mababa pala ang price ko compared sa ibang mga tindahan dito. So, yun lang ang kinaganda guys, kasi sa akin pa rin, pag wala ako, no choice, lilipat sila sa iba. Pero pag meron ako, dito na po talaga, lalo na sa load, tapos ako may GCash ako, may Maya ako. So, parang andito na, may bills payment ako. So, parang halos dito na sila.
So, ganun
Yun yung nangyari guys, na hindi naman ako nawawala ng customer. Pero ang ano ko lang is, sana unti-unti ko na talagang maibalik sa dati, no, yung ating tindahan, na lumakas lalo at maraming customer kasi nga kumpleto tayo. Before kasi kumpleto na tayo. Medyo nagkaroon lang tayo ng struggles. So, ang matitip ko lang para magkaroon tayo ng maraming customer dahil may, may dumadami ng mga kompetensya natin is make sure ang una-una is yung pagandahin mo yung tindahan mo. Hindi ibig sabihin na kailangan mong gawin yung buong building na yan. I mean, yung pag-display, ganyan. So, ganun dapat ang gawin sa dahil lang guys. Okay, so balik tayo guys. Um, yun nga. Alam, may ginagawa.
So, ganun yung nangyari, no? Kaya dami nating ano. First is ang gawin is talagang pagandahin na lang natin. Yun yung isa sa mga paraan para kahit papaano ang ating sari-sari store ay dudumugin pa rin. Pag nakikita kasi, ang ganda ng display mo, napakaano ng, ng, ng tindahan mo, maaliwalas. So, it means na ang dami nakikitang paninda, kahit nakukunti lang ang paninda mo, nandun na yun sa paano mo di-display yun para kitang-kita at maganda tingnan sa mga mamimili. So, pangalawa naman is kailangan ang tindahan mo talaga ay complete. So, yun yung wala tayo, no? Hindi pa gano'n. So, kung pag kumpleto ang ating sari-sari store, ang mangyayari is wala nang hahanapin, nasa iyo na lahat. So, sa'yo ang tao pupunta kaysa naman mag, magja-jump sila sa ibang tindahan, palipat-lipat pa sila. So, hangga't maaari kung kumpleto ang ating tindahan, talagang sa'yo at sa'yo na rin pupunta ang mga customer. Hindi na yan lilipat at babalik-balik na yan sa'yo. Number three naman is talagang ang ano natin, yung serbisyo natin sa ating customer. Talaga ano na yun, dapat maging friendly ka, dapat maging, um, ma-, magandang pakikisama mo. Hindi lang yung tayo ay kumukuha ng customer para makabenta. Talagang magkaroon tayo ng sympathy sa customer. So just in case na may mga ano, ah, ano ang customer, makipagkwentuhan tayo. So nandun yun. Hindi naman to the extent na talagang ano, um, maki-, super close na, but still we need to be friendly. Kasi yun yung ano natin. Last naman is talagang kailangan, sa ngayon, sa panahon ngayon guys, dapat the price is right. So ibig sabihin, ngayon, ah, ibig sabihin kahit naman minsan may kasungitan tayo, pero kung ang ating paninda ay wholesale price, ang ating paninda ay napakababa compared sa ibang tao. Kasi ako dito, sa totoo lang guys, ang alam nila masungit daw ako. Pero hindi naman ako tipo yung nang-aaway. Pero mababa ang mga presyo ko. Kahit papaano, mababa ako ng piso compared sa ibang mga tindahan. Kaya sa akin pa rin napupunta mga customer. So, bumabalik-balik pa rin dahil nga sa, um, pag, sa panahon ngayon, ang hirap eh. Sobrang mahal ng mga bilihin. Kung saan ang customer natin or mga suki nakakamura, doon sila pupunta. Kaya number one talaga din ay alagaan natin ang ating pagpipresyo. Make sure na hindi tayo yung sobrang taas. Huwag naman yung nalulugi tayo. So, alam nyo na yun, pag-aralan nyo kung magkano ang kuha nyo sa ahente at kung ano ang ano nyo, ang pwedeng i-, i-mark up nyo dyan na hindi kayo lugi, yung sapat lang guys sa kumikita. Ang importante is kahit maliit ang tubo natin, basta tuloy-tuloy ang kita at ang customer natin. Dahil yung mga customer, pag mura ka, sa'yo pupunta. And then, ang mangyayari dyan, hindi lang naman yan eh, ang bibilhin ng customer. Example lang, mababa ang, for example na lang, Red Horse. Sa Red Horse ko is one ten. Sa iba naman is one hundred fifteen. So, saan sila pupunta? Mostly, um, tulad ng gin, magkano gin ko dito? So, sixty-five. Sa iba pala is seventy. So, saan sila pupunta? Sa akin pa rin. Tapos, yung bumibili ng gin, sa akin na rin bibili ng juice, sa akin na rin bibili ng yelo. So, di ba? Red Horse, sa akin na rin bibili ng Red Horse, sa akin pa bibili ng mga chichirya. So, talagang may mga ganong case, no? Mga scenario na ang customer pag nabili sa'yo ng gano'n, lahat na halos bilhin na sa'yo. Kaya maganda talaga yung medyo mababa ang iyong paninda o ang iyong presyo. Okay? So, yun lang guys ang mai-share ko na tips siguro kung kayo ay nag-aalala dahil ang dami nang nagsusulputang tindahan sa iyong mga paligid. Kaya, ganun lang guys ang gagawin ninyo. Talagang make sure. <laughs> Ano yun? Okay, so balik tayo guys. Yun yun lang yung tips, no? <laughs> So, apat lang yun. Yun kasi ang naisip ko ang importante talaga. At yun din yung ginawa ko kung bakit kahit papaano sa dinami-dami na ng mga tindahan dito, may nagsara na lang sila, may bumalik na, at may mga panibagong nagbukas ng sari-sari store, hindi ako nabahala kasi, uh, yun yung apat na ginagawa ko. Siguro yun din ang dahilan kung bakit hanggang ngayon, nagsara na nga ako ng two months, no? Nagsara ako two months, pero ba't bumalik pa rin? At minsan nagsusungit na nga ako, dahil nga may, minsan may karamdaman tayo, pag masama pakiramdam, di ba? May pagkamasungit tayo. But still, ang customer ko ay nandito pa rin at bumabalik. So, yun yung apat na in-apply ko sa aking sari-sari store. So, from two thousand twelve hanggang ngayon, ganun, walang pagbabago. Talagang pag-aaralan lahat ang, ang pinasok natin para tayo hindi magsasara, I mean, hindi tayo mawala ng customer. Kasi isang, isang bagay nagpapasara ng isang sari-sari store kung wala ka ng customer. So, para saan pa yung pagtitinda mo kung wala ka ng mamimili, di ba? Para mawa-, hindi mawawala si mamimili. So, yun lang yung ating gagawin. Um, yung kailangan maganda, presentable ang tindahan, kung hanggat maaari, open. So, kahit maliit lang yan, basta kitang-kita, ang ganda ng display mo, di ba? Marami dyan ang magtutu-, nagtuturo din at meron tayong video about sa display kung paano para maganda tingnan sa kay customer o kay suki. Then, ang pangalawa is talagang kumpletuhin mo hanggat maaari yung mga fast moving, lalo ng araw-araw na hinahanap ng customer. Make sure na meron ka para hindi na siya mapunta sa iba. At of course, yung presyuhan natin, dapat ano, yung tama lang. So, talagang swak sa, sa budget ng ating mga, ah, market or ng ating mga customer. Then, ang number four talaga yung serbisyo. Importante yun, mabait ka din. So, yung da-, halos yung dalawa, kahit naman hindi maganda yung iyong tindahan, no? Pero kung mababa ka, mura, I mean, mura yung bilihin, then, ah, mabait ka, sa'yo pa rin pupunta yan. Pero kung halimbawa maganda ang iyong tindahan, kahit napakaganda ang bilihin mo dyan, ang ganda ng pagka-display, pero hindi ka naman makakausap ng maayos, lagi kang galit. At kung halimbawa sobra namang taas ng bilihin, wala ding customer na pupunta sa'yo. So, yun yun, di ba? Kailangan importante talaga dyan is yung, um, pag-uugali natin and of course, yung ating, um, ano, yung ating presyo. So, yung dalawa ang pinaka magandang gawin, yung ga-, dalawang bagay, yung pagpresyo mo na hindi masyadong mataas, di ba? Kahit maliit lang ang kita, pero tuloy-tuloy naman, doon ka. And then, um, paano ka makisama kay suki. So, yun yung guys, yung apat na masishare ko sa inyo. At saka, sana makita-kita pa ta-, <laughs> pa tayo sa sunod kong mga video. Sana makapag-video ulit tayo, makapag-upload ulit tayo. Kasi sobrang busy at ma-share ko sa inyo ang mga kaganapan dito sa aking sari-sari store. Kita-kita ulit tayo at lagi nating tandaan, every day is a beautiful day and be grateful sa lahat ng mga pangyayari. Thanks be to God. Bye!